Hi mga higala, this is Rica Guillermo and to this vlog, it's all about mga kamagulangan. Oh, this is a chika time na naman, positive talk, no? Istorya na pod ta about sa, kuan na pod atong istoryahan karon, kamagulangan nga mga anak. Unsa man yung mga kamagulangan nga mga anak, mga badlongon ba dili? <laughs> So, usahay na badlongon, usahay mga buotan, no? Pero dili na mao tong istoryahan kani nga mga kamagulangan mo ni ang mga kamagulangan nga grabe mulantaw og responsibilidad. Even dili na nila responsibilidad, pero tungod kay naa sila kasing-kasing nga mutabang sa pamilya, kay tungod kay nakita nila ang kalisod, tungod kay na-learn nila ang kalisod, sila na pod mismo ang galantaw o gabalik o gapaningkamot nga muuswag ang pamilya. So saludo ko ana nga mga tao, usay dili lang ni sa mga kamagulangan tungod kay kasagara mga breadwinner pod naa ni siya sa mga manghod, katunga-tunga or na mas daghan gyud ni sa kamagulangan. Kay ang kamagulangan maoy una nga naka-encounter sa kalisod ug ang kamagulangan maoy una pa ka-learn nga kinahanglan niya ipalinggawas iyang pamilya sa kalisod. Even though nga dili niya responsibilidad, pero iyang gina-feel ang responsibilidad tungod kay siya adunay kasing-kasing nga galantaw sa pamilya. So kasagara ra ba daa dari ang matandang dalaga, pero unta dili ta mapart ana, no, kay nangandoy gihapon tag maminyo ta puhon. Pero mga higala, nganong istorya ko aning breadwinner sa family o kamagulangan, kay isa ko kamagulang pod, us- usahay pod I know nga wala pa ko ga-income ug sama sa inyong gina-income, pero usahay gaka-pressure ko sa kinabuhi bisag dili man ko nila gina-pressure. Sabi nila mama, relax lang naman sila. Pero isip magulang ka, ulaw ka ay sa part nga dili pa ka makahatag, ulaw ka sa part nga dili ka makasupport sa imong family, murag inutil ug wala kay gakahimo. And then sa ako nga part, medyo ko ga-struggle ana in silent. So karon ako ga pick out ana, pero ga-struggle ko ana in silent and gusto nako na nga ma-break na, mahuman na tungod kay gusto ko mo income ug makasuporta ka sa akong family. That's why until now I'll continue to work, to find another work nga kung kaya ko na ako nga trabaho para lang sindi ay, no. Ug karon atong gisudlan ang pagiging vlogger, basin di ay pwede ta ani matabangan, no. <laughs> Basin di na ato dar na dari atong talento maga, makita, sindi dari atong potential, no. Agunta, don't forget to subscribe my channel in Re- Rica Guillermo in YouTube and even sa akong uh, Facebook page, uh, Miss Explorer. So next week uh, mag-travel ta and paki-follow ninyo and also uh, kani nga Facebook page. So wala pa tan man nagkuan ako. So muna yung mga kamagulangan nga mga isog kay ni nga mga anak, mm, walay kahadlukan ni. O kani dili ni kamagulangan nga akong ganaignon nga mga tapulan nga kamagulangan. Muni sila ang mga kamagulangan nga gaadtog laing gawas, laing gawas. <laughs> Sa laing gawas.
laing nasod para lang maningkamot, para lang makasuporta sa pamilya. Ug saludo ko ana sa inyo ah. Happy kay ko nga pakakitag mga tao nga ginatawag nila breadwinner sa family, no? Kay kanang kaya mo hatag og kwarta para suportahan ang pamilya, makaeskwela ang mga manghod. Ug grabe, kung kaya pa lang, no? Pero murag dili na sa ako nga line kanang mag-abroad. Wala na, no? So, nangita lang tag pamaagi kung unsa, no? Unsa asa ta ibutang ni Lord. So, even doon sa kani, ah, kalas na ako nga mensahe, ah, kani para sa mga ate, mga kuya nga until now eskwela pa lang ug until now gapangita pa lag job, nga stable nga job to support sa ilang family. Ah, ayaw mo kawalog paglaom, padayon lang tungod kay I know nga si Lord, if nakita niya ang desire sa imong kasing-kasing, dili pud kaniya pasagdan. Promise, i-bless ka niya tungod kay nakita niya ang imong kasing-kasing nga imong ginalantaw imong pamilya. Mga higala, lisod mahimong kamagulangan usahay. Dili nato obligasyon pero ma-feel nato nga dapat pud tang mosuporta, no? Og saludo ko ana nga mga kasing-kasing. Padayon ta, mga higala, ayaw mo kalimot nga tanan atong buhaton adunay gikapalit. Kung unsa atong itanom karon, muani gid ana. Mo tanom ta karog kahaas, uh, kanang hard work, muani lagi ta puhon, no? Mga higala, God bless, and this is Rica Guillermo, and salamat sa inyong pag-view. Ug salamat sa pag-react and heart react or like or unsa ba ka na nga mga react ya, ha, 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 baka ha, ambot lang ninyo kung nag <laughs> so pero I know nga malipayon kayo ko kay karon paka-start na kog storya, comfortable na ko. Sa una gilisod gyud ko. Akong gina-learn how to talk in camera, no? Ay, dili ko ingani sa personal, sa baan ko, pero I'm not like this nga formal ma storya. Formal na ba ni? <laughs> God bless, mga higala, and don't forget to support me. I love you, and again, this is your this is your this is Rica Guillermo, your Miss Explorer and your vlogger. God bless.